Inaasahan kasi na may impluwensya ang sunod-sunod na linggo na oil price hikes. At tatlo ha, three straight weeks yon na oil price hikes. Magkakaroon ng impl- impluwensya sa inflation ng June uh, matapos sumiklab ang sigalot sa pagitan ng Israel at Iran na natapos din sa ceasefire. Noong Hunyo, tumaas ng abot ng higit limang piso ang uh, presyo ng krudo o diesel kada litro.
Dahil doon sa bigas. Ang uh, presyo ng or ang, ang weight kasi ng uh, bigas sa ating uh, uh, food basket ay uh, halos uh, uh, mga thirty percent, no? One third of the food ay bigas. At nakita natin kanina, negative, double digit na yung uh, negative uh, inflation for rice, nasa minus fourteen point three percent na tayo. So yun yung major uh, factor. Although may mga, sabi ko nga kanina, may mga items naman, uh, hindi ganun kataas yung weights niya, ay uh, tumataas tulad ng uh, meat and fish. So na nagkaroon talaga ng uh, major effect itong uh, uh, negative uh, inflation.
Titingnan mo ang datos, ang paliwanag uh, ng P S A, ang oil uh, inflation o transport sector ay nag-contribute lamang ng a quarter sa overall um, uptick or inflation uptrend. Yung uh, twenty-five percent or a quarter, katumbas yun ng, kumbaga, kung may pisong taas ng uh, presyo sa inflation, twenty-five centavos o twenty-five ang kontribusyon ng transport sector sa pagsipa ng inflation. Dahil ang totoong culprit daw, no, ng pagtaas ng inflation nitong Hunyo, magugulat kayo ha, kuryente at tuition fee. Ang may-ari ng tindahan na ito nagulat nang makita ang kanyang electricity bill. Tumaas ito kahit pa hindi siya nagdagdag ng appliances.
Dati kaming two thousand lang, umabot kami ng six thousand. Nang mataas siya masyado.
Bumilis man ang inflation sa one point four percent mula one point three percent ng Mayo, pasok pa din ito sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas at mga ekonomista.
In general, uh, nasa ano na tayo dun sa vicinity na talaga ng uh, two percent, uh, lower than two percent.
Simula dito sa complex ng P S A, Lois Calderon, NewsWatch Plus.